Medyo traffic po siya ngayon kasi mag-aalas 10 na. Ay, hindi pa pala. Mali ang oras na sinabi ko. <laughs> Past 9 na po. Past 9 po ngayon. Ayan na po yung traffic ko. Traffic lights, andun po. Dito po tayo sa kabila. Ayun po yung ano, yung ibababa nilang materialis po. Ayun. Ayun po. Patuloy po ang paggawa nila ng mga stalls po para sa mga nasunugan. Tamang-tama lang po na magpapasko. Ayan po yun. Nakikita po ninyo yun. Nakikita na po yung store, o ano yung stall po nila na nandun. Ayun. Oh. Ayun po. Ibababa po nila yan. Gagawa po sila. Inaapura po nila. Marami naman po silang gagawa eh. Past 9 na po. Ayan, ayan po. Nandun po ako. Nandun po ako. Sa payong na yun, nandun po ako. Doon ako umakyat sa may hagdan na yun. Ayan o. Ayan. Diba? Nakikita po ninyo, binakuran na. Binabagbag na nga po doon sa loob eh. Minamaso ho yung mga semento. Pero matagal pa po gagawin yung ano, yung Pritil Market na yan. Update lang po tayo ang traffic dito sa Juan Luna at saka sa N. Zamora Street. Yan. Yan po sa kabila, M. Zamora, maraming sasakyan. Dito papunta naman ng ano po, dito sa Juan Luna Street na ito, papunta po ng Caloocan yan, hindi pa gaanong maraming sasakyan. Dito to sa kabila, maraming sasakyan na yan. Siyempre, yung mga meron ding mga nakamotor na yan. Alam po niyo, sa totoo lang, maski nagtitinda po sila na may sarili po silang motor. Maski po dito sa may Pritil Market, may motor po yung mga nagtitinda dyan. May sarili silang sasakyan, e-trike, ganon. Ayan po yan, oh. Yan po ang papuntang Divisoria sa M. Zamora na yan, papuntang Divisoria hanggang doon. Medyo ano po dyan, medyo traffic. Na-stuck po dyan sa harapan ng Pritil Market dahil dyan po yung iba nagpa-park na lang dyan, kaya medyo masikip po sa lugar na yan. Eto, walang ano, walang hindi masikip, maluwag.
Oh, dito stoplight. Oh, yan. Ngayon naman ito. Papuntang Caloocan po yan. Yan naman ngayon. Oh. Yan, go na. Na ano na, ano nung nahinto, nag-ipon, ayan, go na. Maganda na po ngayon ang daloy ng ano, traffic kasi nga po yung nagkaroon na po ng stoplight. Pero nung walang stoplight po diyan, nagkakagulo-gulo po ang ano, ang nagkabuhol-buhol po ang traffic dito sa Tayuman, dito po sa may Tayuman, intersection ng Tayuman. Ngayon maganda na po ang daloy ng trapiko. Yan. Nagiging dugyot, dugyot na po ang Pritil Market, no? Hindi na po masaya. Lalo na itong December, hindi na masaya. Kasi pag December po dito, masayang masaya ang Pritil Market noon. No? Hindi pa nasusunog. Ngayon, ano na, malungkot na. Kaya yun o, yung mga, yun po yung materialis na gagawing store ko. Ayan. Nakikita na po yung ano, yung naumpisahan po nila. Inumpisahan po nila sa medyo gitna ng konti kasi nga po pinapakita yung sample ng ano, ng stall. Ayan, ayan na po, oh, ayun. Tapos ito yung ibababa po nila, ayan. Ayan, binababa pa na po nila yung mga materialis. Hanggang ano po yan, hanggang sa may dulo, siguro mga 200 meters ho ang haba ng ano, ng Herbosa Street. Dito lang ho sa may Pritil, magmula doon sa dulo hanggang dito sa harapan ng Pritil. 200 meters, maybe 200 meters, more or less 200 meters. Kaya mahaba po yan. Siyempre kapag nagawa na, mangungupahan din sila diyan. Hindi po libre ang pag-ano nila diyan, pagkuha ng mga stall nila, may upa na din. Depende kung ilan ang kukunin mo, depende ang bayad, gano'n. Hindi pare-pareho po ang bayad kung ilan po ang stall na maliliit na makukuha mo. For example, kung sakali, 50 pesos yung maliit na span lang, mga 1 by 1. Then, kung ilan ang kung makakuha ka ng apat na 4 meters, mga 200 a day naman. Tapos iba pa yung ano, yung permit po nila.
Pero ano, buti na lang ha at naiano nila na naagad nila na gumawa ng paraan yung master market po dito. Kaya yan po. Bye! See you my next video. Please subscribe, likes. Ingat po kayong lahat na pumapasok sa eskwelahan, mga estudyante, mga pumapasok sa kanilang trabaho. Ingat po kayo araw-araw.